Hello, hello, kakabsat nga nangurat. Kumusta kayo na naman? <laughs> Andito na pala kami sa bago naming bahay na linipatan. So, napakaganda, napakaganda talaga dito. Peaceful at saka tahimik siya. Nasa villa na kami ngayon. Dati ay nasa flat lang kami. So, ayan, maglalakad na papunta sa trabaho. At ayan, ito na ang dadaanan ko araw-araw. So, ipakita-kita ko sa inyo. So, ayan, kung ano-ano ang sinasabi ko. <laughs> Kapag na yata yung nagtsinelas kasi ako kahapon. Sobrang kati, sobrang kati-kati.
Ito na ang daanan ko araw-araw. Maglalakad. Maghintay ng bus doon sa kabila. May ginagawa kasing ano, construction doon. Doon, oh. Kung wala yon, mga 2 minutes lang nasa bus stop na ako. Kaya lang, nakasarado. So, ayun. Kailangan kong maglakad papunta doon. Kahit doon ba ikot. Maghintay ng bus. Daming malunggay, oh. Ay, kay gandang umaga, kakabsat. Oh. Kapag mag-winter na ito, gaganda yung mga malunggay na yan. Ah, nakakuha na rin ako dyan ng malunggay. At ayan nga, ako'y nagtsinelas kasi ewan ko, yung paa ko, anong tawag dyan? Kasi pagka ako'y nagmamadali sa umaga, lagi kasi ako nakasapatos. Tapos, ano, siyempre, pag ako'y nagmamadali, minsan basa pa yung, ano, yung mga daliri ng paa ko. Sinusuot ko na lang yung medyas. Tapos pagdating sa trabaho, hindi ko tinatanggal ang medyas. Kaya ayan. Hindi naman mabaho ang paa ko. Kaya lang. Kaya ako nagka, anong tawag nun? Alipo nga ba yun? Ayan, oh. Sobrang kati niyan. Minsan inaano ko yung mainit na tubig. Ito na ang dadaanan ko araw-araw. Kapag matapos yung, ano, construction doon, malapit, tatawid na lang ako. So, ito. Hindi ako mabilis makapaglakad dito kasi mabuhangin. Eh, malagyan yung daliri ng paa ko, mas lalong kakati. Kaya, ano, ang paglalakad. Ito ako, oh.
Pero ang ganda ng ano lang, lugar namin ngayon kasi ang ganda ng space. Tapos, wala na kaming kaagaw sa washing machine, sa panyo. Hindi lagi nagmamadali. At ang pinakaano, ako ang laging nauunang lumalabas, naliligo. Yung mga kasama ko, mga late yung pumapasok. So, ako ang nauuna. Maganda sa amin, tahimik. Sa ilang araw namin, hindi ko pa nakikita yung mga tao doon. Napakaganda. So, andito na ako. So, ayan, nakarating na ako dito sa metro. Hindi ko na na-video ang pagsakay ko sa bus kasi nagmamadali, nakipagsiksikan. So, ito na, papasok na ako dito sa metro. Sige guys, kakabsat, ingat tayong lahat. So, ayan, magtambay muna tayo dito sa aking tambayan kasi medyo maaga pa. Mamaya ako papasok. Maaga pa.